So welcome back mga kalapatids. Heto na naman ang inyong lingkod na si Bross-Loft-Tv. For today's video is, tanan! Ayan, may hawak tayong training box mga kalapatids. At ayan, ilo-load natin yung ibon natin mga kalapatids. So tatlong ibon naman ngayon yung dadalhin natin. At ititraining natin yung isa lang. At yung dalawa is pupuling natin ulit. So yung mga kalapatids, pinawalan ko rin yung mga YB ko. Ayan o. Kanina pa sila dyan sa labas. At ayan mga kalapatids, kukunin ko muna yung training namin sa ano, sa pandan bukas. So ayan, sasali din natin sa pooling yung dalawa. So ito sila mga kalapatids, idadagdagan ko ng isa. Ito siya. At bago lahat, i-introhan ko muna. Let's go. So welcome back mga kalapatids. So ayan, ito yung iloload natin mga kalapatids. So dadagdagan nga natin ng isa. Ayan yung blue check na yan mga kalapatids. Tapos ito, si Blue Bar. So may papangalan na pala ako sa Blue Bar na yan mga kalapatids, si Baliko at ayun si 150. Yung mga pangalan nila yan, si 150 tsaka tong si Blue Bar. At ito, kung makakauwi bukas, papangalanan din natin yan mga kalapatids. So ito try natin isali din sa pooling yan, irerekta natin sa pandan. So ayun, is iti-training lang natin si 150. Ito yung ipupuling natin, si Baliko at ito. Yung blue check na yan. So wala pa yung pangalan, papangalanan pa lang natin bukas kung makakauwi siya. At irerekta nga natin siya sa pandan. At uunahin ko nang iloload tong si Baliko mga kalapatids. Kaya pala naging Baliko yung magpangalan na ito mga kalapatids. Yung dito sa baba niya, ayan dyan oh, sa ano ng tiyan niya mga kalapatids, is baliko yung pinakabuto niya. Di ba may ano yun, may pinaka-street na ano niya. Yung dito sa baba, baliko mga kalapatids. <laughs> Kaya ayun yung pinangalan ko sa kanya, Baliko. At isusunod natin tong si 150. Training lang natin to. Ayan. Sana hindi tayo marong pick. Ayan. Sa tatlong to. Kasi nakursunadaan ko yung si Blue Check. Yan yung ito. Kursunadaan kong isama kaya ibibiglain natin at isasali din natin sa pooling. Ayan, tatlo sila mga kalapatids, ayan oh. Tatlo yan mga kalapatids. At ayan, dyan yung ibang YB ko mga kalapatids, oh. Yan. So hindi pa rin pumapasok. Pang-house-house natin, ayan pa. At yung dalawang ibon natin nandyan. So pinasok ko na rin pala si ano, may pinasok pala akong ibon dito mga kalapatids, bagong bago, YB. Ito, papangalanan ko si Puyo kasi may puyo siya dyan sa ano, ayan oh. Bagong bago mga kalapatids. Ayan. So ang nanay at tatay niyan is ito mga kalapatids.
Ito yung tatay. Ayan yung tatay mga kalapatids, black check. Tapos yung nanay niyan is pinares ko dun sa anak niya ngayon. Papakita ko sa inyo mga kalapatids. Ito siya. Yung nanay niya. Ayan, yung blue bar yung nanay niya dyan mga kalapatids. Yan. Tapos ito yung dati kong 120 days. Ito yung nanay nun mga kalapatids, si Puyo. Tapos ayun yung anak niya ngayon, pinares ko. Mag-i-inbreed tayo sa kanila mga kalapatids kasi namatay yung tatay nila na Taiwan. Sayang yun, yung galing kay paring RK. So hindi natin naagapan nun. So ayan mga kalapatids, aayusin ko muna to doon sa likod at i-update ko na lang kay mamaya mga kalapatids kapag nasa ulok na tayo. Let's go.
Paano masabi?
So welcome back mga kalapatids. So andito na tayo sa ulok mga kalapatids. Ayan oh. Meron na rin tayo mga kasama at si Pre Joven at yung utol niya bumalik kasi may checkpoint sa Patnungon. Ay, Patnungon, Lawaan. <laughs> Ay mga kalapatids, oh. Oh, shout out, shout out. Shout out. Yan.
08, meron na
Mga kalapatids, nag-load na sila oh.
Ah, patas patas lang sa dalinan eh.
Yan.
06, 07, 0, 05,
Oh, pag nakita nyo to sa Lawaan, bili na kayo mga kalapatids. Fried chicken, DAD. Ayan. At ayan mga kalapatids, ilo-load din natin yung ibon natin mga kalapatids. Ayan. So, load muna natin yung ibon natin. So ayan mga kalapatids, na-load na natin yung ibon natin. So ayan, nakikipagbugbugan na yung 150 days natin. Ayan oh, si 150. Tapos ayun yung isa. Yung blue bar natin, saan na? Basta, dalawa yun ipuling natin dyan at susubukan natin yun, ito. At si 150 is training lang muna. Ayan o. So ayan mga kalapatids, at naglo-load pa yung iba, mga batang pansir. Ayan yung ibon nila mga kalapatids oh. Ayan. Tapos meron pa dito. Ang dami nila ibon. <laughs> So ayan, tapos na rin tayo mag-load. Kaya ayan mga kalapatids, uwi na rin tayo kasi anong oras na. Time check, 5:22 na mga kalapatids. So ayan. Balikan ko na lang kayo bukas mga kalapatids.
The next morning.
Tiran. Jadi wala akong nagta. Yun na naman ako nagtumabat eh.
Hindi, atat na. Good luck, good luck.
Okay, ito tanda. Hindi, ato tandaan na.
Nice.
So welcome back mga kalapatids. Good morning po sa atin lahat. At ayan, na-release na po yung ibon natin ng 6:50 ng umaga. So time check tayo mga kalapatids, 6:59 ng umaga. So ayan mga kalapatids, papakita ko na rin dito yung speed forecast mga kalapatids kasi kakagising ko nga lang din. Buti nga nagising tayo. Kasi sarap ng tulog natin mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, hihintayin na lang natin yung ibon natin. At ayan, isisingit ko rin dito yung video ng pag-release ng ibon natin mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, update ko na lang kay mamaya mga kalapatids kasi meron din nangyari kagabi. Yung aso ko mga kalapatids na si Bubbles is nasagasaan. So hindi ko na lang siya ipapakita. Ay, ayun pala siya. Oh. Andun yung nakahiga mga kalapatids. Wala nang buhay yan mga kalapatids. Nilagay ko yan dyan. So ngayon mga kalapatids is i-ano natin siya, ililibing mga kalapatids. Sayang na ason pa naman yan. Nakabukas kasi yung gate mga kalapatids kaya nakalabas siya. Eh yun, sagasaan mga kalapatids. Chinat lang ako ng kapitbahay. So yun mga kalapatids, ililibing ko muna siya mga kalapatids. Update ko na lang kayo mamaya mga kalapatids kapag may napauwi na tayong ibon. So welcome back mga kalapatids. Time check tayo, 7:42 na ng umaga. So wala pa yung mga ibon mga kalapatids, pero mayroon nang naaninag yung tropa natin sa Barbaza na nagsisidaan. So ayan mga kalapatids, mag-abang-abang na tayo, baka kasama na yung ibon natin doon. At ayun mga kalapatids, nailibing ko na rin si Bubbles. So dito ko siya nilibing mga kalapatids. Ayan, dito sa likod ng Flyer Slope. And ano, nilagyan ko na rin ng ano, ng pangalan na ito, rambutan, para pampapataba niya na rin. So kawawa naman si Bubbles nasagasaan. So wala tayong magagawa. So ayan mga kalapatids, mag-abang-abang na tayo ng ibon. So ayan mga kalapatids, mamaya-maya meron ng ibon kasi may nagsisidaan na doon sa Barbaza. So ang speed natin is sa kapag 7:47 is nandito na ibon natin, 1.4. Yan mga kalapatids. Kaso baka mga 1.2, 1, 1.3, 1.2 yan. Mag-aabang tayo mga kalapatids ulit. So ayan mga kalapatids, abangan ko, update ko na lang mamaya mga kalapatids kapag nakapagpa-uwi na yung mga first dropper dyan. At ayan, update ko na lang kayo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So yung mga kalapatids, may dalawa na tayo. 7:58, 59, dali baba! Lagi nagsiikot pa. Kanino kaya yun?
Clock muna mga kalapatids, clock muna natin. Dalawa sila. So ayan mga kalapatids, kakarating din ni 150. Yan, kompleto naman ibon natin mga kalapatids. Sunod-sunod lang. Yung dalawa oh. Ayan yung si 150 mga kalapatids. So ayan, kompleto yung mga ibon natin mga kalapatids. Pahinga muna sila at mamaya painumin natin ng electrolytes. So ayan mga kalapatids, kompleto yung ibon natin. Yun oh. Ito mga kalapatids is nirekta natin ng pandan. Ayan oh. Ayos. Ang toss niya lang sa Tibiao, tapos nirekta sa pandan mga kalapatids. Nakasabay siya sa blue bar. Ayan oh. So pa-chill-chill lang yung lipad nila ba. Hindi sila nakaabot sa 1-2 mga kalapatids. Sayang. So ayan mga kalapatids, congrats sa nanalo. At ayan, baka dito na tatapusin tong video na to. Kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunugin ang notification bell para lagi kayo updated sa mga videos.